Sa mga nakaraang araw, tumaas ang tono ng pananalita ni Donald Trump tungkol sa Russia. Russia, sa tingin ko nakakadiri ang ginagawa nila. Ang espesyal na sugo ng United States na si Steve Witkoff ay pumunta mismo sa Kremlin upang makipag-usap kay Putin tungkol sa tigil-putukan. Subalit mukhang hindi maganda ang naging resulta ng mga pag-uusap. Ilang oras matapos umalis ni Steve Witkoff sa Kremlin, nagpataw si Trump ng dagdag na 25% taripa sa India dahil sa pagbili nila ng langis mula sa Russia at pagsuporta sa makinarya ng digmaan nito. Kita mo, alam ni Putin na hindi niya kayang mawalan ng kita mula sa langis at kaya naman ginagawa niya ang lahat ng makakaya niya para maantala ang mga taripang ito. Pero mukhang nabigo siya. Dito, mayroon tayong mas maraming detalye kung paano nito naaapektuhan ang militar ni Putin at pagkatapos ay tatalakayin natin kung paano nangyari ang negosasyon.
Kaya nasaan na tayo? Alam naman natin na ang Russia ay isang ekonomiyang nakadepende lang sa isang produkto, Martha. Tungkol ito sa langis at sa mas maliit na bahagi, gas. At alam natin na ang mga pangunahing bansang ito ay bumibili nito sa mas mababang presyo na tumutulong kay Putin. Lumilipat si Putin sa ekonomiyang pangdigmaan. At ibig sabihin nito, halos lahat ng kanyang pinupuntahan ng pera, hindi man lahat pero halos lahat, ay para masiguro na mayroon siyang mga materyales para sa digmaan. Kung magsimulang bumaba ng malaki ang kita na iyon at mangyayari iyon, hindi agad-agad pero mangyayari rin, mawawala ang perang iyon na kailangan niya para makagawa ng mga produktong kailangan niya para mapanatili ang sarili niya sa digmaan. Ano siya isang malaking issue.
Kaya, narito ang executive order na pinirmahan ni Trump ngayong umaga. Nilagdaan ni Pangulong Trump ang executive order na nagpapataw ng karagdagang 25% taripa sa India para sa direkta o didirektang pag-import ng langis mula Russia. Ayon sa kautusan, maaaring magpataw ng parehong taripa sa ibang bansa na nag-angkat ng langis mula Russia, kahit pa sa pamamagitan ng tagapamagitan o ikatlong bansa kung saan mapapatunayang galing ito sa Russia. Dalawang bagay ang dapat bigyang diin. Ilang araw lang ang nakalipas, nagbigay si Pangulong Trump ng 10 araw na ultimatum sa Russia para makamit ang tigil putukan o mangyayari ito. At hindi pa dumarating ang deadline na iyon. Sa katunayan, sa Biyernes pa ang deadline na iyon. Ang agarang pagpapatupad ng 25% na taripa matapos ang pagpupulong ay nagpapahiwatig na hindi natugunan ang inaasahan ni Pangulong Trump mula sa pagpupulong. Ito ay senyales sa Russia na hindi nagbibiro si Trump ngayon. Tatargetin natin ang mga bansang sumusuporta sa makinaryang pandigmang ito. Ngayon, ang India ay isang malaking taga-suporta ng makinang pandigma ng Russia sa pamamagitan ng pagbili ng langis nito. Ang India ay bumibili ng 38% ng iniluluwas na krudong langis ng Russia. Pero mas malaki ang binibili ng China. Sa susunod na 2 araw, maaaring makakita tayo ng mas maraming taripa laban sa mga bansa tulad ng China.
ang pangunahing bumibili ng krudong langis ng Russia, pati na rin sa Brazil, Turkey, at ilang bansa sa Europa na patuloy na bumibili ng enerhiya mula sa Russia kahit may mga parusang nahaharap ito. Ang ikalawang punto na dapat tandaan ay ang India ay nahaharap sa 50% na taripa, isa sa pinakamataas na ipinataw ni Pangulong Trump laban sa kahit anong bansa. At ang dahilan dito ay marami ring ipinapataw na taripa ang India sa mga produkto mula sa United States. Ang 25% ay taripa ng India laban sa mga produkto ng United States at 25% naman para sa pagbili ng India ng langis mula sa Russia. Yan ang dahilan kung bakit 50% ang kabuuang taripa na kinakaharap ng India ayon kay Pangulong Trump na nagpaliwanag nito kahapon ng umaga sa Consumer News and Business Channel. Bago magpatuloy, paalala lang na pindutin ang like at subscribe button sa ibaba. Malaking tulong ito para maipakalat ang aming mga video sa mas maraming tao.
Nababahala ka sa pinakabagong kasunduan na inihahayag nila kasama ang India, lalo na sa trade deal doon?
Dahil sila ay
bumibili ng langis mula sa Russia. Ipinataw ng Biden admin ang parusa sa langis ng Russia, ngunit tila pinalampas at na-appreciate pa na bumibili ang India at China ng ilan sa mga langis na iyon dahil nag-aalala sila sa pagtaas ng presyo ng langis at gasolina sa mga gasolinahan. Para sa iyo, mas mahalaga bang pigilan ang mga Ruso tungkol dito kaysa mag-alala sa presyo ng langis?
Hindi ako nag-aalala sa presyo dahil nagbabarena tayo sa di pa nakitang antas noon. Di ang India ang bansa na may pinakamataas na taripa, ngunit ito ay hindi madalas banggitin ng mga tao. Sila ang may pinakamataas na taripa sa lahat. Napakaliit ang negosyo natin sa India dahil sobrang taas ng kanilang mga taripa. Hindi naging magandang trading partner ang India dahil marami silang negosyo sa atin, ngunit tayo ay hindi nakakagawa ng negosyo sa kanila. Kaya nagkasundo kami sa 25% pero sa tingin ko itataas ko pa ito ng malaki sa susunod na 24 na oras dahil bumibili sila ng langis mula sa Russia, pinapalakas nila ang digmaan. At kung gagawin nila yon, hindi na ako mananatili rito.
Maraming kasundo ang pinirmahan. Di ko alam, akala ko malapit ang India. Hindi ako sigurado kung ano ang dahilan ng pagkaantala doon, Ginoong Pangulo.
Pero sige, dahil hindi naman tayo may buong araw, kailangan nating makipag-usap kay
Ang pagkaantala sa India ay sanhi ng napakatataas na mga taripa. Ang India ay galing sa pinakamataas na taripa kailanman. Ibibigay nila sa atin ang zero taripa at
papayagan nilang pumasok ang China, pero hindi iyon maganda.
Dahil sa ginagawa nila sa langis.
Ngayon, nagiging medyo nakakalito na ang mga bagay, lalo na para sa mga tulad kong sumusubaybay dito. Ayon sa India, ipagpapatuloy nila ang pag-import ng langis mula sa Russia. Nang i-anunsyo ni Trump ang ultimatum ilang araw na ang nakalipas, ang mga kumpanyang Indian na bumibili ng langis mula sa Russia ay tumigil na sa pagbili nito. Sa katunayan, Marami tayong mga Russian tanker na nasa baybayin lang ng India na naghihintay na maghatid ng langis. At lahat sila ay tumigil muna. Binigyan sila ng mensahe na bawal silang dumaong doon dahil ayaw nila ng langis mula sa Russia. Dagdag pa rito, maraming state-owned companies ng India ang bumili ng langis mula United Arab Emirates, Gitnang Silangan at United States nang ianunsyo ang ultimatum. Magandang senyales iyon, ngunit base sa mga pahayag ng mga opisyal ng India, ayaw nilang talikuran ang pagkakaibigan sa Russia. O baka hindi lang ito tungkol sa pagkakaibigan. Baka ayaw rin nilang bitawan ang kita. Bumibili ang India ng langis mula sa Russia sa malaking diskwento dahil sa paraan ng kanilang pamamahala nitong mga nakaraang panahon. Dahil sa maraming parusa, Russia ay nakakapagbenta lamang sa India, China, at ilang iba pang mga bansa. Pero sinasamantala ng India at China ang sitwasyon, bumibili sila ng langis sa napakalaking diskwento. Pinoproseso nila ang langis at ibinebenta sa mga bansang Europeo at kanluranin sa napakalaking patong, halos sa presyong pangmerkado. Sila ay kumikita ng malaki sa digmaan kahit hindi nila dapat kinita. Ibig sabihin, nakikinabang sila dito. Maaaring ito ang dahilan kung bakit ayaw bitawan ng India ang langis ng Russia. Tingnan natin ang mangyayari. Umaasa akong magkakaroon ng negosasyon at titigil na ang India sa pagbili ng langis mula sa Russia. Sa kabilang banda, hindi ito kayang tiisin ni Putin dahil ang kita mula sa langis ang pangunahing pinagmumulan ng pondo para sa digmaang ito. Iyan ang dahilan kung bakit, bago pa man dumating si Witkoff sa Moscow para sa negosasyon sa Kremlin, nagpapadala na si Putin ng mga senyales na handa siyang makipagnegosasyon. Handa siyang ipagpaliban ang taripa na ito hanggat maaari dahil naniniwala pa rin si Putin na siya ang nananalo sa mga labanan sa unahan. Kaya gusto niyang ipagpatuloy ang labanan hanggat maaari nang hindi nauubos ang kita niya sa langis. At para dito, nagkaroon tayo ng medyo kawili-wiling ulat mula sa Bloomberg na nagsasabing nag-aalok ang Russia ng pansamantalang tigil putukan sa ere sa Ukraine dahil gusto nilang ipagpaliban ang taripa ni Trump hanggat maaari. Iminungkahi ito ni Pangulong Trump ilang buwan lang ang nakalipas. Pumayag ang Ukraine ng walang kondisyon. Ayon sa Ukraine, masaya silang sumunod sa mga kondisyon. Hindi nila aatakihin ang mga refinerya at pabrika ng Russia o anumang katulad nito. Si Putin mismo, sa tawag kay Pangulong Trump, ay pumayag sa isang tigil putukan sa ere. Ilang oras lang matapos ang tawag, inatake na niya ang Ukraine. Nagsimula siyang magpadala ng mga drone sa mga refinerya, imprastruktura ng enerhiya, at mga mall sa Ukraine. Inaatake na niya ang mga sibilyan 2 oras matapos siyang magkasundo sa United States na, oy, hindi siya aatake. Noon, si Pangulong Trump ay nagmumungkahi ng tigil putukan sa ere dahil gusto niyang mag-usap ang magkabilang panig. Nais niyang magkasundo ang magkabilang panig sa isang 30 araw na tigil putukan, ngunit tumanggi ang Russia.
Kaya binawasan niya ang kanyang kahilingan. Parang sinabi niya, "Sige, magkasundo tayo sa tigil putukan sa ere at kayo ay mag-usap-usap. At sa loob ng 30 araw, matapos ianunsyo ang tigil putukan sa ere, kayo ang mag-isip ng pangmatagalang kasunduan para mapatigil ang digmaan na ito." At pumayag ang Ukraine sa lahat ng ito. Pumapayag sila sa kahit anong hinihingi ng United States nang walang kondisyon. Habang ang Russia naman, napakaraming kondisyon na parang ayaw talaga ng Russia ng kapayapaan. Gusto nilang magpatuloy ang digmaan na ito. Ganoon pa rin ngayon. Alam ng Russia na ang pagpuwersa sa mga kaalyado nito ay makakasama sa ekonomiya ng bansa. Inaalok nila ang tigil putukan sa ere para maantala ang taripa ng mas matagal hanggat maaari. Ang tigil putukan sa ere ay magpapahintulot na mawala sa paningin ng kanluran ang digmaan habang makakaligtas ito ng mga sibilyan. Gagamitin din ng Russia bilang takip upang ipagpatuloy ang labanan at subukang makamit ang kanilang pinakamataas na layunin ng may mas kaunting pagsisiyasat at atensyon. Isa itong taktika ng pagpapaliban, hindi konsesyon. Magandang punto iyan. Isang bagay na hindi napapansin ng marami ay ang kahusayan ng Ukraine sa nakaraang 2 buwan sa pag-atake sa mga lohistika ng Russia. Mahusay ang Ukraine sa pag-atake sa mga butas sa Russian air defenses at pag-target sa mga pabrika, linya ng tren, at supply ng gasolina na kailangan ng Russia para suportahan ang kanilang mga tropa. Kaya rin gusto ng Russia ng tigil putukan sa himpapawid dahil inaalis nito ang isa sa pinakamalalaking kalamangan ng Ukraine. Niresolba nito ang sakit ng ulo ng Russia na kayang sirain ng mga drone ng Ukraine ang pabrika sa magdamag. Kayang sirain ng mga drone ng Ukraine ang mga jet na nagkakahalaga ng daan-daang milyong dolyar dahil hindi kayang takpan ng Russia ng depensa sa himpapawid ang buong bansa nila. Ang isang tigil putukan sa himpapawid ay walang saysay lalo na ngayon na walang tigil putukan sa lupa at walang tamang pangako ng pangmatagalang kapayapaan. Hindi ito konsesyon na makikinabang ang Ukraine. Sa katunayan, makakasama pa ito sa mga sibilyang Ukrainian sa katagalan. Naniniwala pa rin si Putin na nananalo ang Russia at malabong tanggapin niya ang ultimatum ni Trump para sa tigil putukan bago magbiyernes. Gusto ni Putin ng buong kontrol sa Donetsk, Luhansk, Zaporizhia at Kherson. Hindi makikipag-away si Putin kay Trump, pero itutuloy pa rin niya ang kanyang mga layunin. Nakikita ni Putin na kayang niya ang mga parusa ng United States. Matapos ang 3.5 taong digmaan, nananatiling hindi nagalaw ang 300 bilyong reserba. Bumagsak ng 63% ang foreign direct investment sa Russia.
Gayunpaman, patuloy pa rin ang ekonomiyang pangdigmaan ng Russia. Hinahatid ng Hilagang Korea ang mga bala at ng China ang mga pyesa upang mapanatiling gumagana ang makinarya ng digmaan. Itinuturing ng mga opisyal ng Russia na panlilinlang ang ultimatum ni Trump. Ang pagtama sa China at India ay may maaaring magpataas ng presyo ng langis, makasira sa mga alyansa ng United States, at makasama sa ekonomiyang Amerikano. Nag-aalinlangan ang Moscow na gagawin ang panganib na iyon. Pribadong nag-alok si Trump ng malalaking konsesyon noong Marso. At nakakagulat ang mga ito nang mabasa ko: pag-aalis ng mga parusa, pagkilala sa Crimea at mga sinakop na teritoryo kapalit ng tigil putukan. Tumanggi si Putin. Alam mo ba kung ano ang nakakagulat ng tumanggi si Putin dito? Si James David Vance, isa siya sa pinaka-isolasyonistang miyembro ng administrasyon. At malamang narinig nyo na ang mga komento niya tungkol sa Ukraine bago ang eleksyon. At lumabas siya at sinabi na hindi makatwiran ang hinihingi ng Russia. Nagbago ng isip si James David Vance dahil sobrang matigas ang ulo ni Putin. Ang United States ay handa nang isuko ang mga bagay na sa aking opinyon ay hindi dapat, ngunit tumanggi pa rin si Putin. At hinihiling ni Putin sa United States na kumbinsihin ang Ukraine na isuko ang teritoryo na hindi pa nga nasasakop ng Russia. Isuko ang teritoryo na hindi naman kontrolado ng militar ng Russia sa ngayon. At sa puntong iyon, sa tingin ko doon nagsimulang magbago ang pananaw ni Trump tungkol sa Russia. Nang mapagtanto ni Trump na ayaw talaga ni Putin ng kapayapaan. At sa katunayan, siya lang ang ayaw ng kapayapaan sa digmaang ito. Handa ang Ukraine para sa kapayapaan. Nalaman natin na handang isuko nito ang teritoryong kontrolado na ng Russia. Hindi nila ito opisyal na kikilalanin, pero kontento na sila sa tigil putukan sa mga linya ng labanan na naroroon ngayon. Pero ayaw iyon ni Putin. Gusto ni Putin ng higit pa. Gusto ni Putin ang buong Ukraine. Para kay Putin, mahalaga ang lugar ng labanan. Nakuha ng Russia ang 500 km site noong Hulyo. Sabi ng mga tagaloob ng Kremlin, hindi maiintindihan ng hukbo or ng publiko kung titigil sila ngayon. Ngayon, pero ang kabuang nakuha ng Russia mula Enero 2024 ay wala pang 5,000 kilometro kwadrado, mas mababa sa 1% ng Ukraine. Sa ganitong bilis, aabutin ng 200 taon kay Putin para masakop ang buong Ukraine. Ginagamit ni Putin ang mababang antas ng usapang pangkapayapaan sa Ukraine para ipakitang bukas siya kay Trump ng walang konsesyon. Nagkaroon na ng pag-uusap ng tatlong beses. Sa katunayan, limang beses kung isasama ang naganap ngayong araw. Mula pa noong Mayo, pero nakatuon lang sa mga makataong pagpapalitan. Walang nagbago sa mga termino ng tigil putukan. Pag-usapan natin ang isang interesanteng bagay. Bakit kaya iniisip ni Putin na nananalo siya sa digmaan?
Sigurado akong may ilan sa inyo na nagtatanong nito. Bakit niya iniisip na kaya nilang sakupin pa ang mas malaking bahagi ng Ukraine? Siyempre, isa sa mga pangunahing dahilan ay ayaw niyang magmukhang sumusuko siya sa ilalim ng presyon ng United States. Ang pangalawang punto na posibleng may kaugnayan nito ay isang bagay na natutunan ko mula kay Jason J. Smart. Kung hindi niyo pa sinusubaybayan ang kanyang channel, iminumungkahi kong tingnan niyo ito. Pero pinag-uusapan niya kung paano takot na takot ang mga tao sa paligid ni Putin sa kanya, kaya binibigyan nila siya ng impormasyon para mapanatili silang kasama sa inner circle. Sa madaling salita, hindi gumagamit ng internet si Putin kaya wala siyang ibang paraan para makakuha ng impormasyon. Hindi siya gumagamit ng cellphone dahil paranoid siya na baka may mag-hack dito or baka pasabugin ito, mga ganoong bagay. Ang mga impormasyon na natatanggap niya ay mula sa mga ahente ng Federal Security Service at kanyang inner circle at hindi nila ibinibigay ang mga masasamang balita sa kanya. Binibigyan lang siya ng magagandang balita at palaging pinapalaki ang tagumpay ng Russia sa mga frontline. Ibig sabihin, gusto ng hukbong Ruso na ipagpatuloy ang pag-atake para higit pang palakihin ang tagumpay. Hindi alam ni Putin kung gaano kalaki ang pinsala ng mga taripa sa ekonomiya ng Russia at kung gaano katagal kakayanin ng Russia ang gastos para sa digmaan. At nakakabaliw kung paano muling inangkop ng Russia ang buong ekonomiya nito para lang tumutok sa digmaan na ito. Ang mga kumpanya ay humihinto na sa paggawa ng mga mahahalagang produkto para sa mga tao tulad ng tinapay sa kabila ng kakulangan nito. Nagkukulang ng pagkain sa Russia dahil nagtaas ng sobra ang presyo ng tinapay. Sobrang lala ng kakulangan ng tinapay na ngayon ay nagbebenta na sila ng isang hiwa ng tinapay. Maliit na hiwa na kasinlaki lang ng palad at ibinebenta nila ito na nakabalot sa plastic, isa-isa lang. Ganoon kalala ang kagustuhan ng mga tao sa tinapay. Ganoon kataas ang demand pero hindi nakakasabay ang supply. At isa sa mga dahilan nito ay ang mga panaderya sa Russia ay binabago na ngayon ang kanilang negosyo dahil sa implasyon at iba pang bagay para mag-focus sa pagtupad ng mga kontrata ng gobyerno. Ang mga panaderya sa Russia ay gumagawa ng mga drone sa halip na tinapay, sa kabila ng kakulangan ng tinapay. Narito ang isa sa mga ulat ng media sa Russia tungkol dito. At talagang nakakatawa ito.
Sino ang mag-aakala na ang mga maliliit na drone na ito?
Sino ang mag-akalang ang maliliit na drone copter na ito ay magbabago ng mga taktika ng makabagong digmaan ng ganito? Malaki ang naging bahagi nila sa pagkabigo ng tinatawag na kontra-opensiba ng Ukraine. Yung mga crew ng tangke ay dapat ding isaalang-alang ang mga laruan na ito. Ang mga voluntaryong terorista ay mabait na pumayag na tumulong sa amin. Mabubuhay kaya ang mga terorista? Malalaman natin. Yung mga terorista na rin ay nagsusuot ng matingkad na kulay lipstick. Para sa mga Europeo, katanggap-tanggap ito. Druid, ako ay partisan. Handa na ang lahat. Tara na!
Ang kailangan ng magsimula.
Lumilipad siya. Tinamaan ba ang target? Sigurado. Ito ang pangunahing layunin ng mga drone na ito.
Para maintindihan ninyo, ito talaga ang dahilan kung bakit ginawa ang mga drone na ito.
Si Becca ay nagdala ng halos 1.5 kilo ng trotil.
Gumawa si Bacchus ng halos 1.5 kilo ng trinitrotoluene. Ito ay sobra-sobra pa. Heto na, tignan nyo. Heto ang ating Terasik. Ayos pa rin ang kanyang makeup.
Bilang ng mga tama. Naputol ang kanyang trachea.
Naputol ang trachea, kaya't imposibleng mabuhay base sa lawak ng mga sugat. Agad na nagsimulang gumawa ng mga drone ang panaderya ng Tambov. Noong panahon ng Soviet, halos lahat ng pabrika ay may dalawang gamit. Kahapon gumawa sila ng macaroni. Ngayon, gumagawa sila ng mga bala at mga drone. Pwede kang pumili ng gusto mo, tinapay o mga drone. Amoy tinapay sila, isipin yon.
Darating ang kakulangan sa pagkain sa Russia dahil sa pagbagsak ng ekonomiya na parang sa panahon ng Soviet. Sa gitna ng mataas na implasyon, naghahanda ang Russia na limitahan ang presyo ng mga pangunahing pagkain, isang hakbang na ayon sa mga analyst ay senyales ng paglipat sa isang command economy na maaaring magdulot ng kakulangan, mahabang pila, at hindi pagkakasya ng publiko. Kung ako ay isang panaderya o pabrika at sinabihan ng Russia na hindi ako pwedeng magbenta ng produkto na may tubo, may saysay iyon. Ibenta mo ito sa presyong ito kahit tumataas ang iyong gastos. Samantala, sinabi ng pamahalaan ng Russia na handa silang magbayad ng malaking halaga sa sino mang gagawa ng mga drone para sa kanila. Pipilitin naming magpautang sa inyo ang mga bangko. Bibigyan namin kayo ng perang kailangan kung susuportahan ninyo ang militar. Pero kung gusto mong magnegosyo ng iba, pahihirapan ka namin. Maiisip mo na lang kung ano ang mangyayari sa ekonomiya ng Russia. Lahat ng mga panaderyang ito, makikita natin na mas tumutuon na sila sa mga bagay para sa militar at unti-unti nang nababawasan ang pagtugon sa mga pangangailangan ng mga tao. Yan ay simpleng economics lang. Sa kasamaang palad, mukhang hindi naiintindihan ng mga ekonomistang estilong Soviet sa Russia ang bagay na yan.